Sino sa tingin mo ang tunay na may pinakamalawak at pinakamalupit na paggamit ng N? Ang isa sa pinaka-advanced at pinaka-demanding na teknik ng Nen. Ang N ay isang manipis na layer ng aura na bumabalot sa katawan mula sa ilang milimeter hanggang sa ilang sentimetro ang kapal. Pero ang tunay na mastery nito ay kapag napapalawak mo ito para madetect ang hugis, presensya at kilos ng kahit sinong pumapasok sa loob ng iyong sakop. At sa mundo ng Hunter x Hunter, iilan lang ang kayang umabot sa ganitong antas. Kaya sa video na ito, irarank natin ang mga Nen users base sa lawak ng kanilang N mula sa pinakalimitado hanggang sa mga pinakanakakabaliw na distansya at oo, may mga entry dito na siguradong hindi mo inaasahan. Pero bago tayo tumalon sa listahan, ipollow nyo muna ang F B page natin na Mister Salaysay. Dito ay nagbabahagi ako ng pinakamalulupit na analysis, lore breakdowns, teorya at Hunter x Hunter updates. Huwag nyo rin kalimutan na i-like at i-share ang ating videos para mas dumami pa ang mga ka-hunter na kasama natin sa paghimay ng mundo ng Nen. Salamat sa patuloy niyong suporta. Tara, simulan na natin. Number ten, Killua, fifty-seven centimeters, two inches. Para sa mga nag-aakalang hindi kayang gamitin ni Killua ang N, tama kayo. Ang N ay kailangan may radius na higit sa dalawang meters at kayang panatilihin ng mas higit sa isang minuto. Ang fifty-seven centimeters radius ni Killua ay hindi pumasa sa requirements ng N, kaya kahit gaano siya katalented, hindi pa niya ito na mamaster. Pinapakita nito kung gaano kahirap at kahanga-hanga ang teknik na ito. Number nine, Nobunaga, four meters, thirteen point one feet. Mukhang maliit, oo. Pero may dahilan kung bakit nasa rank nine si Nobunaga since siya ang unang gumamit ng N sa serye at ipinakita niya na seryoso siya talaga sa paggamit nito. Ilalagay natin siya dito kaysa maging kulelat. Kaso ayun, tinakasan lang siya ni Nagon at Killua. Number eight, Bobby Mina, ten meters, thirty-two point eight feet. Si Bobby Mina ay empleyado ng unang prinsipe ng Kakin Empire na si Benjamin Huyguru at lumabas siya sa Succession War Arc. Ayon kay Kurapika, ginagamit niya ang N para takpan ang buong kwartong Room one thousand fourteen. Sabi pa ni Balsamilco, isa siyang counter-type users. Tulad ito ni Nobunaga, eksperto sa pagharang ng mga papasok sa saklaw ng N niya. Number seven, Shia Pouf, twenty meters, sixty-five point six feet. Royal Guard ng Chimera Ant King. Hindi gaya ni Pitou na pang-warning system madalas ang N. Ginagamit ni Pouf ang kanyang N lalo na noong dini-activate ni Pitou ang kanilang N habang ginagamot si Meruem. Wala mang exact number pero malinaw na hindi bababa sa twenty meters ang N ni Pouf at maaaring masigit pa kung magseseryoso siya. Number six, Kite, forty-five meters, one hundred forty-seven point five feet. Habang nilulusob nila ni Killua ang isang Chimera Ant Nest, ipinakita ni Kite kung paano niya nadedetect ang mga nilalang doon gamit ang N. Nagbabago ang radius ng N niya mula two hanggang three meters base sa kondisyon niya, pero kayang umabot ng forty-five meters sa maximum. Number five, totoong master, fifty meters, one hundred sixty-four feet. Binanggit ni Nobunaga ang isang hypothetical master ng N, isang taong kayang i-extend ang N ng higit sa fifty meters. Kaya para sa ranking na ito, ilalagay natin siya sa ikalimang pwesto bilang representasyon ng isang tunay na master level user. Number four, Zeno Zoldyck, three hundred meters, nine hundred eighty-four point two feet. Sa York New City Arc, tinanong ni Silva ang ama niya kung kaya ba niyang kontrolin ang one hundred meters. Ang sagot ni Zeno, nagbibiro ka ba? Kayang-kaya ko ang three hundred meters ng madali.
Hmm, wala na akong magagawa kundi gamitin ang N. Yun na lang ang natitirang paraan para makita natin ang taong may kagagawan ng lahat ng ito.
Ang lawak ng gusaling ito ay umabot sa isang daang libong metro. Ayos lang ba sa iyon?
Ano bang akala mo sa akin? Kahit umabot pa ito ng tatlong daang libong metro. Ay nako, kulang talaga ibabayad nila para sa trabahong ito.
Sapat na yon para mapabilang siya sa pinakamalakas na EN users sa buong serye. Number three, Neferpitou, two thousand meters, one point two miles. Ang N P two ay hindi simple. Kaya niyang baguhin ang hugis at direksyon nito at pahabain ang dulo ng N hanggang two kilometers ayon kay Nob. Mas malala pa, kaya niyang i-maintain ito ng ilang araw. Hindi nakakagulat kung bakit halos matunaw sa takot si Nob. Number two, Kortopi, two thousand five hundred meters, one point five miles. Special case ang N ni Kortopi. Ang mga kopya niya gamit ang gallery fake ay may sariling N effect. Kaya niyang lumikha ng limampung gusali na may sakop ng N. Hindi ito panglaban, pero sa lawak, sobrang nakakagulat. Kaya rank two siya. Number one, Meruem, unquantifiable, speed of light perception. Ang hari ng Chimera Ants, walang exact number, pero malinaw na ang sakop ng N niya ay lumalampas sa lahat. Inilarawan na ang detection niya sa palasyo ay parang gumagalaw sa bilis ng liwanag dahil nakikita niya ang lahat ng photon na lumilipad. Kaya niyang basahin ang emosyon ng kahit sinong nasa loob ng saklaw ng N niya. Sa madaling salita, limitless. Walang Nen user na nakakatalo sa kanya pagdating sa N. Deserve niya ang number one. At ito ang bonus, si Don Freecss, unknown continental level N. At bilang panghuling sorpresa, may bonus tayong ilalagay na hindi kasali sa official ranking dahil hindi na siya basta Nen user. Isa siyang alamat, si Don Freecss, ninuno ni Jing at Gon, ang misteryosong manunulat ng Journey to the New World. Isang librong sinimulan mahigit tatlong daang taon na ang nakakalipas at patuloy pa rin sinusulat hanggang ngayon. At ngayon, sa mga teorya, haka-haka at pahiwatig mula sa manga, posible siyang pinakamalakas na Nen user na nabubuhay. Bakit? Sa Dark Continent, ang mismong lupa at hangin ay kayang pumatay ng tao sa ilang segundo. Pero nakakalakad-lakad si Don Freecss doon ng mag-isa, walang escort, Walang Royal Guards, walang Zodiacs. Ibig sabihin, may dala siyang something na lampas sa normal na N. Pinaghihinala ang lawak ng N ni Don Freecss, walang opisyal na sukat. Pero base sa mga pahiwatig, kaya niyang mag-survive sa lugar kung saan tumitiklop ang reality katulad ng Lake Mobius. Kaya niyang umiwas sa five calamities na kahit ang association ay takot puntahan. Kaya niyang maglakad-lakad sa libo-libong kilometro sa New Continent nang hindi nakikita o nayuyupi. Ayon sa mga hardcore Hunter x Hunter analysis, posibleng ang N ni Don Freecss ay hindi radius kundi territory. Aabutin ng lawak na parang buong probinsya, posibleng hundreds of kilometers at higit pa kung gugustuhin niya. Hindi gaya ni Pitou o Meruem na gumagamit ng N bilang extension ng sense, si Don Freecss ay pinaniniwalaang may N na nagbabago kasama ang kapaligiran, parang gumagalaw ang fog of perception kasabay ng bawat hakbang niya. Literal na parang walk anywhere, sense everything, fear nothing. At ang pinakakinakatakutan, siya lang ang taong pinaniniwalaang nakakita sa buong baybayin ng Dark Continent nang hindi namamatay. Kung totoo lahat ng ito, Don Freecss, Meruem, lahat ng Nen users sa history, hindi dahil sa brute strength, kundi sa mastery ng N na sobrang taas, hindi na masusukat. Si Don Freecss ay hindi lang hunter, isa siyang phenomenon sa mundo ng Nen. At ayan na ang ranking ng mga Nen users base sa lawak ng kanilang N, kasama ang ultimate bonus nating si Don Freecss. Habang nagpapatuloy ang Dark Continent Arc, siguradong mas marami pa tayong matutuklasan. E-comment nyo kung sang-ayon kayo sa ranking at kung sino pa ang dapat nating idagdag sa susunod na listahan. Huwag kalimutang i-like, i-share at sundan ang page na Mister Salaysay para sa mas marami pang Hunter x Hunter theories. At mag-subscribe na rin sa H X H Theories P H kung dito mo ito napanood sa YouTube. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating videos. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.